Samantala, sa isa pang balitang showbiz, masayang inalala ni Pops Fernandez ang kanyang mga naging boyfriend sa showbiz, partikular na sina Randy Santiago at Gary Valenciano. Sa interview kay Pops ni Boy Abunda, sinabi nito na naging boyfriend niya si Randy sa pamamagitan lamang ng telepono. Ayon kay Pops, ang bilis daw kasi ni Randy at napakatinik nito sa babae. Medyo makulit daw kasi ito at palabiro kaya't madali itong nakakapagpasagot ng babae. Pero mabilis lang din daw sila nagkahiwalay nito dahil nalaman ng kanyang ina at na-freak out ito. Pagdating naman kay Gary Valenciano, hindi naman daw niya ito naging boyfriend pero nanligaw daw ito sa kanya. Madalas daw itong tumawag sa kanya hanggang madaling araw kung saan kilig na kilig naman daw siya. Sa ngayon daw ay matagal na siyang single at wala pa raw siyang balak magkaroon ulit ng karelasyon. Ngunit kung sakaling mangyari umano na ma-inlove siyang muli ay wala namang magiging problema. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.